Ko, sakalam. Saan ka pa? Ayun si Kuya Rene, no? <laughs> Ronquillo. <laughs> Ay.
Pa ng Sir RSM.
Dagul na.
Thank you, sir.
Ay, tato man naman tang kayo, oh. Sunod-sunod la pu, duko. Sakalam. O, yan guys, ang ganda. Pagbibidyo ko, sumilip-silip lang kami dito. At pinapalad-palad naman, binigyan kami ng pagkakataon na yan, nakita niyo yung araw. Wala tayong takip sa mukha, mangiitim na naman tayo nito. <laughs> Yan, kita naman kahit di magsalita. O, yan. Bakulaw yo. Diferensya daw ng bangka. <laughs> Yan. Tutuloy natin mga mamaya, guys. Guys, eto. Pag mukha pa lang. Ito, umiilaw sa ilalim ng tubig. Nakikita na kahit di magsalita, patunay. O, kaolen yung mata. O, malapad pa sa mukha ko, ha. Yan, dito lang yan. Tingnan nyo sa ilalim. Guys, ito yung sinasabi kong patunay, oh. Mga tilapia yan, bakulaw. Ang dami nakuha ni Boss Makoy, oh. Oh, hanggang dun, oh. May naipasali lang Gloria na malalapad. Oh, si Makoy lang sakalam. Oh, ayan. Kung di lang ako nag-LBM, marami din ako nakuha, oh. Boss Makoy sakalam, oh.
Minaus kaya pini Aldo nandin.
Oh.
Ganing Aldo. Alaya, alaya pa, ano.
Oh, guys, yung nahuli kong isda. Oh, buntis. Oh, ayan. Wala rin sibaling, oh. May yelo pa yan. Oh, sariwang-sariwa, oh. Tingnan nyo naman.
Di ako nakangwali bining metung.
Wow.
Nakakalunod tayo malugo. Apat yan, ah.
Oh, yon. Buktutin la, Boss Makoy. Oh. Oh.
Sabi niya, tayo nga raw po na din.
Kulay ang green, basta kulay ang green, arakap ke. Yan, pati yan, Boss Makoy, yung kulay green na yan, yan. Den, deng adwa nga rin. Ita ing ikwa mo. Oh.
Jumbo la rin.
Oh, jumbo la, oh.
Ita ing ikwa ko nandin, jumbo.
Ay, bimie ne kaya ni Boss A yan, ing metung a yan. Bimie ne Boss A yan, yan. Oh.
Ing ikwa ko nandin, oh.
Anim la pala. Bimie ne Boss A ita metung a ita.
Atlung bakulaw rin ikwa ko nandin.
Oh, wapin la rin, den. Ampo niya. Oh.
Bakulaw.
Masyas la, oh.
Kamo ni intik ni.
Ora, tara, mino na ing kwatas ni bimie ne Boss A ini.
Ay, kunin mo na yung ano na.
Oh. Tignan nyo naman, guys, oh. Puro mga bakulaw, oh. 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 Puro mga bakulaw. Oh, saan ka pa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saka dalawang sibaling. Oh, saan ka pa? Oh, hanggang dyan lang. Oh, yan si Boss Makoy. <laughs> Sakalam.
My day. Oh. Punong-puno ang malaking icebox. Oh. Oh. Puro sibaling.
Puro si
Sir Jay, puro lang sibaling.
Puro sibaling, ang lalaki, oh. Tigli-5 kilo.
Oh, yan yung bangkero natin. Magaling yung bangkero natin.
7 kilo.
Oh, 7 kilo. Oh, si Kyle. Oh, kay Idol Roel Torres.
Tilapia lang yan, no?
Si ano, sisilipin natin. Si Boss A, nasaan si Boss A? <laughs> Ayun, tingnan nyo. Oh, tahimik siya dun sa sulok. <laughs> Oh, yan, hanggang dyan lang muna. Tapos si Idol Roel Torres, tingnan nyo. Oh, may bisita lang tayo. Oh, yan. Oh. Tingnan nyo, guys, buntis. Oh, ang lalaki, oh. Oh, ang lalaki. Mahigit 10 finger to. Oh. Yan, oh. May napahalong arroyo, tapos yun, oh. Oh, yan, ang lalaki. Meron, marami na tayo naipamigay niyan, ano lang. Naipamigay na natin. Yan. First time. First time. Puro lang ang first time. Oh. First time. Oh. Toman. Toman. Oh. Oh. No, karin la po. 10 pa lang to, guys, ang nalinis ni Mark. Oh. Masyadong tutok yung camera. Oh, 10 piraso pa lang yan ang nalinis ni Mark. Meron pa dito sa ano, icebox. Oh. Nakikita naman yan, ha? Patunay. 10 pa lang to, guys, ang nalinis ni Mark. Oh. Masyadong tutok yung camera. Oh, 10 piraso pa lang yan ang nalinis ni Mark. Meron pa dito sa ano, icebox. Oh. Nakikita naman yan, ha? Patunay. Yun. Isa, dua, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Tapos meron pa dito. Ayan, guys, oh. Pakita mo, Mark, itaas mo konti. Naku po. Panalo na naman, no? Ang lalaki, guys, ha? Yun, oh, 10, 10 to. Yan, hanggang dyan lang yung video natin.